So yun guys, no, nandito nga tayo ngayon sa may Santo Cristo. Nandito na rin naman tayo sa Divisoria. So tumingin tayo ng updated price ng bakery equipment. Kung magkano na ang mga presyuhan ngayon. Eh, syempre dahil magpapasko, medyo masikip na yung ating lugar, ano? Masikip na yung daanan dito sa Divisoria. So tingnan natin magkano ang presyo ng bawat item. Let's say plancha, magkano na ang plancha, magkano na yung planetary mixer, magkano na yung mga uh, mga molder, and lahat ng ginagamit sa bakery. Bakery tools. Inquire natin. Nandito na rin lang naman tayo sa Divisoria, di magandang makapagtanong-tanong na rin. Anyway, pag-usaping uh, bakery equipment, matik yan, dito mo yan makikita yan sa may Santo Cristo Street. Ito na nga yung Santo Cristo Street na to. Yan. Dito mo matatagpuan lahat ng uh, bakery tools na kailangan mo. Siyempre, itanong na rin natin lahat kung magkano, kung ano yung maaabot ng ating paningin. So, yun yung ating mga itatanong-tanong. Siyempre, first, ang pinakamahirap kasi dito, parking. So, kailangan ma-stable muna natin yung ating pagpaparkingan. Yan. Alright. Santo Cristo. Inquire tayo dito. Usually, nandito yan sa looban eh. Yan, no? Ah, basta itong pangalawang street na to, nandito na yan. Mga baking equipment.
Um,
Ano meron ka? Eh, boss?
mas magkano na mixer nyo ngayon?
Anong mixer, sir?
Ah, ito, may pre... Ano to? eight, ilang kilo to?
Ilang capacity sir?
Ay, sorry.
three kilos ba?
three, three kilos.
Magkano na yung ganito ngayon?
twenty-two five. Hanggang twenty-two, sir. Naka-service warranty sa amin yan.
Yung mas mataas pa dyan.
Ayan po, five kilos.
Itong five kilos.
Yes po. Magkano to?
Magkano?
Magkano yung five kilos natin? twenty-five hanggang twenty-five.
Ito hanggang twenty-five. So, ito hanggang twenty-five pala ito. Sir, ilang kilo nga ito, sir?
five kilos capacity, capacity.
five kilos capacity. Ito, ilang kilo to?
Kasama na lahat ng ingredients sir, ha?
Kasama na ang alin. Sir, okay lang ba magiging, magkakanvas lang muna ako, sir? Pwedeng pa ano?
Ballpen. Pero daw ballpen natin, Jay.
Kasi kina... Pwede ba makihiram ng ballpen? Ito, ilan nga to uli? Pl- planetary five kilos.
five kilos, sir.
five kilograms. Tw- hanggang twenty-five ito. Ito, magkano to?
Hanggang twenty-two, sir.
twenty-two. Ilang kilo to?
three kilos, sir.
three kilograms. twenty-two.
Sir, ilang kilo to? Pang ilang kilo to? two kilos. Ito, three. Tapos, five.
Kasama na mga ingredients niya, no? Mm. Ganun dito na nakaraan.
Hmm. Labas.
Siya yung nagpa-vlog eh.
Ako ba yun? Baka hindi ako yun.
<laughs> Bali, naka-tubol naman yung mga sir.
Kaka, mag, magkakanvas lang uli. Meron din kayong mixer, sir. Ah, roller.
Door roller.
Door roller.
twenty-eight five.
Magkano ang roller?
twenty-eight five.
Ro ang, ang roller nyo, magkano?
twenty-eight five.
twenty-eight thousand five hundred. Okay. Ano ba ba? Bangka. Magkano bangka sa inyo ngayon?
five thousand.
Bangka, five thousand. Anong laki nun, sir?
Tanong mo kayo kung anong sukat ng bangka natin.
Nang
Bangka.
Mama, na sukat ng ano natin, ma'am, bangkado natin.
કંઈક કામ કરીને તો પેમેન્ટ કરીને નીકળીએ આપણે. હું પાછું રિટર્ન આવું ત્યારે લે
Ah, okay, okay. Ate.
આતે.
Sukatin pa to, sir, pero one sack capacity daw po.
Ah, one sack capacity yung bangka. Okay. Teka.
Blade is going back, huh? Because we have some other work.
Yung sagwan mo, boss, magkano? Sagwan, two hundred.
Ayun. O, ito pa sir, plan plancha, magkano plancha natin?
Sa makapal natin, sir, one twenty-five.
Nasaan yung plancha na yon?
Ayan dyan, sir. Ay, sa gilid nakasiksik.
Ito yung plancha.
Manipis saka makapal yan, sir.
Paano natin malaman yung manipis? Ah, ito.
Pag maingay yung gulong yan.
<laughs> Okay. Magkano nga yung ano, plancha sir?
Makapal manipis. Pag retail, sir, one twenty na lang pag marami yan, sir.
Plancha one twenty.
Oo, sir, pag marami na, sir.
Pag maramihan.
one oh five sa manipis. Ito yung manipis, oh.
Ito yung manipis.
Ito yung makapal. Parang mas singit.
Ah, tunog-tunog yero to. Ito one oh five.
Opo. Ito wala nang bawas to, sir. Hanggang one oh five lang talaga.
Sensya na sir, ha? Inaalam ko lang lahat ha.
Okay lang, boss. Okay lang, boss.
Para updated agad ako sa presyo. Itong mga molder mo sir, magkano?
Ayan, sir. May mga price na tayo dyan, sir.
sixty-five molder.
five, sixty, tsaka fifty-five.
Ano to, mga pang banana cake.
Banana cake, ayan. Look farm.
Hmm, banana magkano? sixty-five.
Large, sixty-five, fifty-five, tsaka sixty.
Okay, ito presyo, re-reviewin ko na lang mamaya. Ano ba ba? Ah, uh, ano ba ba sir, pag mga ano, usually kailangan sa ano?
Kailangan, sir. Pang bakery ba, sir?
Bakery.
Ban.
Tasty molder.
Tasty molder. Ay, mga tasty molder natin.
Nasaan yung tasty molder natin?
Na, na nakatatlo na siya.
Yun, yung pagma, yung pangmalakihan.
Pinakamalaki natin to. Size fourteen.
Size fourteen, magkano yan?
four ninety.
four ninety. Size twelve, four fifty.
Yes. four eleven.
Tapos yung ano, four thirty. Ito, dito ko na lang re-reviewin. Ano pa ba?
Para hindi na makalimutan.
Itong mga pang banana cake ba yan?
So, sa ganito, sir.
Ah, sorry. Anong tawag nito? Nakalimutan ko na.
Muffin tray. Ma oh, ma muffin.
Muffin, mga pang muffin.
Ito yung mga price na, sir, oh.
Yung large six cups, two eighty.
Yes po. Ito yung extra large, sir, ah.
six cups.
Na, oh, extra large six pieces.
Ito yung large na yon.
two eighty.
Oh, two eighty, anim na peraso. Large twelve cups, two sixty. Nasaan to?
Ay, wala pang stock niya, sir. Ito pa lang kasi meron ngayon, eh.
Wala pang stock. Okay.
Nagkakaubusan lang dito.
Itong mga tray mo, sir, pang display sa istante, nasa magkano na siya ngayon?
Dito. Magkano ulit yung... Si Mary Jane, magkano ulit yung tray mo? Yung gato, ah, ang tray. Yung maliit.
Magkano?
two ten, tsaka yung malaki.
Ay, ay hindi.
Ginaya ko.
Ano to? Ito, one seventy-five. Ito, two twenty-five.
Yung ano, stainless, magkano ito? Ah, ba't parang lumaki ng sukat niya, ano?
Ito, sir, mas ma...
Dito yan kasi.
Oo.
Dati parang, dati parang ganito lang, dati parang ganito lang ang sukat niyan eh.
Mas maliit. Ay, wala pa pala yung isang... Oh, meron yung isa, sir.
Oh, wala, wala.
Wala pang stock.
Wala ba? Wala pang stock, no?
Na ano.
Pero nasa magkano sa inyo to? Laki nito.
two ten ba yan?
two ten ito.
Hindi, ito twenty-five.
two twenty, ah, two twenty-five large.
Magkano?
Ah, two twenty-five large. Stainless na. Ah, aluminum. Okay, ano pa?
Ito sa muffin tray na galvanize, sir.
Yan, magkano yan? Mga pang ano to eh.
Pang mga kababayan.
Um, kababayan.
Yan, kababayan.
Yan, yan, <laughs> yan, yan. Magkano itong pang kababayan na to?
Dito, one forty.
one forty, one forty ilan to? three, six, nine, twelve, twelve pieces.
three, oh, po.
Itong medium size, one fifty-eight.
one fifty-eight. Tsaka one seventy-eight.
Pinakamalaki.
Oo.
Sir, pasensya na, kinukuha ko lang lahat.
Okay lang po, boss. Ah.
Galing na rin kasi ako dati rito.
Ah, okay.
Mga pangatlong beses na akong kumuha rito.
Ah, okay.
Ngayon, eh, kailangan uli, magbe-bakery uli.
Ah.
Ah, bagong, yan, kinukumple.
Buns, sir. Pang buns.
Itong pang ano na to, pang macaron, magkano to?
Macaron. Ayan, sir. two sixty.
twenty-four pieces, two sixty. Pero may mas malaki pa, may mas malaki pa pala kayo.
Ah, ito. Wala na po. Ganyan lang po yung size ko. Mas marami lang po.
Mas marami.
Oo.
I mean, mas marami.
By forty-eight pieces siya.
forty-eight pieces.
Ito, by twenty-four lang isa.
Ito, magkano to?
four ten.
four ten. Sige.
Po.
Ito, wala nang ganong gumagamit yan. Yung banana, ano?
Wala na po. Ito lang.
Ito, burger buns, ano to?
Buns, oh, pang buns, sir.
Buns molder. Magkano yung buns molder mo?
Small big lang to. four ten tsaka...
Anong size nito? Size three and a half.
Opo.
Magkano ito?
Buns. four ten tsaka four twenty-five.
Ito, magkano to?
four ten.
four ten.
four twenty-five yan, sir.
Laki. Laki na niyan. Palagay ko, kumpleto na ako. Hotdog ba, hotdog molder.
Hotdog molder.
Yan oh, hotdog molder yan. Magkano na to ngayon?
Oy. Wait lang. Macaron tasty. Wala na yung presyo dito ah.
Na, nawala na yung presyo.
<laughs>
<laughs>
Two pa. Ito. one twenty-five.
Ito, one twenty-five to.
Oo.
Buns mold, ano, hotdog molder.
Yes, sir.
Okay. Para re-reviewin ko na lang mamaya. Itong mga ano na to, isang set.
Yan, set na yun, sir. three fifty.
Ano nga ang tawag dito sa ano na to? Ano bang ginagawa nito?
Square pan. Ano bang pang-gadget? Pang mga cake-cake lang.
Mga pang cake cake, no? Square pan, three fifty. three fifty, sir, isang set na to.
Yes po. Pati to, sir.
Okay, last na lang. Ito pa.
Yan.
Magkano sa inyo to?
one twenty-five. Brownies tray.
Mga brownies tray.
one inch tsaka half inch. one half inch.
Ano to? One half inch to?
Opo.
One half, magkano ito?
one twenty-five lang din, sir.
one twenty-five to.
O, ito. one twenty-five lang din, sir. Ito, one inch.
Ito, magka, ito magkano na?
Pares lang din po. one twenty-five.
Anong pagkakaiba ng ano nito?
Ito, one inch, sir. Ito, half inch lang to.
Ah, okay. Half inch tapos one inch.
Oo.
Okay. Sige, kompleto na.
Yung mga round pan, sir.
Pahinga ako ng business card mo, sir. Round pan, asan? Ah, ito pa. Magkano to sa inyo ngayon?
Magkano ulit ito? sixty ata to eh.
sixty?
Oo po.
Ah, mura lang to. Yung pang ano to eh, pamputol to ng pandesal.
Meron din mga pang-cutter, oh. Raspa.
Raspa. Yan. Itong roller mo, magkano?
Sa roller. Ay, yung mga price natin, sir.
Asan?
Ayan.
Ah, ito ang mga ro- Nasa taas na.
Para kita.
Ah, okay. one hundred seventy-five, fifty-five maliliit. Yung mas malalaki, one thirty.
Ito po. Opo.
Okay. Sige.
one thirty, one ten.
Sir, pawak na lang. Dito ko na lang ibabis. Tapos ito yung business card mo, sir.
Opo.
First Divisoria. Yan. Yan yung lagi na Branch seven.
Branch seven, sir.
Yan yung lagi natin binibilihan dito sa Divisoria. Ano pa ba? Ano pa ba ang kulang natin? Plan, bangka meron na. Ay ano, no, sagwan meron na, ano.
Oo.
Nasabi na yung presyo.
Ito, sir, isang one hundred lang to, yung maliit. Pero yung sinasabing isa yung two hundred.
Yung pang ano, pang oven talaga, oh.
Malaki talaga, opo.
Oh, manipis to.
two hundred.
Magkano to sa inyo?
Wala pang stock ngayon, ngayon kasi rin na ito, sir, eh. Mga repeat na yan, eh.
Bagay, madali na lang naman, madali na lang naman yun. Ano ito?
Ano to? Planetary mixer, sir.
Planetary mixer, eh.
Di ba na ya?
Ilang kilo yan?
Ilang kilo capacity na ito, Rick?
eight kilos.
eight kilos.
Laki, oh.
Three phase yan ha. Three phase.
Magkano yan? three phase.
Ano bang ibig sabihin ng pre-paste na yan?
Ano ba yung ibig sabihin three phase na yan? Yung sa...
Kailangan yung kanya supply niya naka-direkta sa uh, Meralco.
Hmm, kailangan may sarili siyang pinaka saksakan ng kuryente.
Switch box, parang ganon dahil heavy duty siya. Okay, okay. Ayun, almost complete na. Pero wala kayong ano, no, yung door roller na naka-display, no?
Wala tayong door roller na naka-display.
Wala pa, hindi pa tayo nagpababa.
Oo.
Kawawalang kasi.
Pero meron, meron.
Meron po.
Kompleto.
Si Kuya yun, bayar natin yan eh. Iba vlog.
Oo.
Hmm.
Papanood mo yan, pre.
<laughs> Sige, ano pa ba? Ano to, sir? Ano tong machine na to? Ano tong equipment na to?
Pang kastanyas, sir.
Ah, pangkastanyas. <laughs> O kahit hindi naman kasali, magkano naman yung pangkastanyas na yan?
Opo. Magkano yung pang kastanyas natin yan?
Ma'am, magkano yung kastanyas natin, ma'am?
Huh?
Para makita lang nila.
<laughs> Dikit-dikit yung tanungan eh.
Oo.
twenty-eight?
Yes, sir.
Okay.
Kastanya.
Kastanyas.
December.
Ano sir, may nakalimutan pa ba tayong ano, mga tools-tools?
Ano bang Yan, sir.
Wala na siguro, no?
Mga tongtong lang din, sir.
Ah, basic na lang yan. Tong-tong, madali na lang yan. Online, online na lang yan. Pero itong mga malalaki na itong machine. Ah, yun, yun, ano, yung tasty slicer.
Ito.
Magkano yan?
seventeen five tsaka eighteen five, no?
Ball type o spring type.
Ball type tsaka spring type.
Ano?
Spring type natin, sir, yung eighteen five, seventeen five yung ano.
Magkano nga uli ito? Sorry.
Ito, ano ba to?
seventeen five. Ball type.
seventy-five ball.
Ball type. Ba't ano?
Ang ball type, boss, yung, yung determinal yung kanya po.
Di tornilya.
Yung bawat blade niya. Pag papalit ka ng blade, kailangan mo pa silang kalasin lahat.
Baka lumang version yun. Ano ba yung lumang version?
Ayan po.
Yung spring type yung bago, yung parang
Ah.
Yung spring type, yung bago po yun, yung ikakabit mo lang po yung
isalpak ko lang. Sasalpak mo lang ng sasalpak.
Ay, baka ito yung sa akin pa rin yung dati. Seven, sorry, magkano uli?
seventeen five, boss, hanggang uh, yung isa namin eighteen five. Eh, tumaas kasi ng limandaan, boss eh.
Okay lang.
Ayun.
Dati nung bumili ka siguro sa amin, seventeen bigay namin yung eighteen.
Oven mo, sir, di dose. Magkano? Nagko-customize ba kayo ng oven?
Custom to, boss.
Ay, ito, ilang kilo to? Ay, ilang ano to?
Apat lang po yan, boss.
Di apat lang. Ito, nasa magkano sa inyo to?
Yung four piece namin, boss, hanggang wala po kami yan, boss. sixteen hanggang fifteen.
Halimbawa, sir, may tanong ako. Pag sakaling may bumili sa inyo ng isang set, nagdi-deliver kayo?
Meron po, pero may bayad po, sir. Sa truck po namin kasi.
What about provincial area? Let's say, Batangas.
Meron po kaming ganyan, boss. May nakawa po kami dun na may nakawa na yan.
Ah, meron naman kayong rate na. Basta, basta may price, may presyo na.
Hello po. May presyo na yan, boss.
The important is nagdi-deliver kaya.
Meron po. Kasi, boss, malaki yung truck namin eh. Kunti man o marami yun ipapadala mo, boss, ganun pa rin yung bayad niya. Kung ano yung nakalagay po dun sa...
Ganon ba rin ba si First Divisoria pag nakabili ka ng ano, may pre-training ng mga material?
Wala na po, tinanggal na namin, boss.
Tinanggal na.
Opo, tinanggal.
Wala na si ano, si si Chef ano.
Si Chief ba? Ah, wala na po siya, boss.
Wala na.
Wala na po. May sarili na yata siya, boss.
Ah, okay. Hindi, nakikita ko nagpanay ang biyahe niya ngayon eh. Tuguegarao, private tutorial eh.
Oo.
Ah, ah wala na yung ganung program nyo.
Wala na po siya sa amin. Wala na po. Kaya tinanggal na po namin.
Anyway guys, ito yun, ano, First Divisoria. Ito yung full information niyan, Santo Cristo yan, no? Sa may Santo Cristo. Then yan na rin yung telephone number nila. In case gusto nyo kumuha ng full set, yan. Dito, dito lang ako kumukuha niyan.
May mga package na rin kami, sir.
Ano ba yung boss?
Ah, may mga package na rin ba kayo?
Po, boss.
Yun pala eh.
Meron kami mga package yan, boss.
Oh.
Meron kaming mga boss.
Oh, ito pala, oh, meron na silang package, so complete.
one hundred ten five.
Oh.
Lahat na po yan, boss, na nakikita mo dyan, boss.
one hundred ten five. Oh, may isa ka ng oven na di dose, dough roller, bread slicer, tray rack.
Door
Ano to?
three by twenty-four.
By twenty-four, twenty-four pieces ito.
Yan ang lagay mo ng pandesal.
Oh.
Oo. Bangka.
Then, working table may...
Yan. Tapos ito po yung bangka.
Anong laki ng working table nyo?
Yung work niya yan po. six by...
Das bangka.
Opo.
Ah, kompleto naman ano, one hundred ten lang, oh.
Kompleto na yun, boss. Oo.
Oh. Then yung package B.
Ito naman po, mas mababa po po siya, boss.
Bakit mas mababa to?
Wala po siyang, uh, boss. Wala po siyang roller. Pero may mixer siyang kasama malaki.
Ah, walang roller. Anong roll, anong mixer to?
Yan, B ko po yan, sir.
Di, anong, ilang kilos to?
Mm, spiral, eight kilos.
Ah, katulad yun sa akin. Ito, magandang klase to. Oh. Yan. So yun, okay pala. Meron pala kayong package eh. And again, ano to, free delivery. No, may pa, may
Hindi, may ganun pa rin siya, sir. Yung kana, sinabi ko kanina, sir, ganun pa rin.
may bayad, may bayad. Pero anywhere, any point of Luzon, pwede mo siyang i-deliver.
Opo. Opo. Kahit saan po yan, boss.
Okay, good. Sir, maraming salamat sa info. Napadaan na rin naman ako. Dami kasi nagtatanong sa vlog ko about ano, updated ng presyo.
Opo. Hindi, ito naman po. Updated naman po ito, boss.
Eh ngayon, paano yung kung kailan daw ako magagawi uli ng Divisoria.
Ito, sir. Wala na ito, sir. Ha. Pakisabi na lang po.
Free hands-on tutorial. Yan. Ito na yung nawala ngayon.
Wala na po yan.
Dati kasi pag bumili ka ng ganitong package sa kanila, meron kasama nitong tutorial.
Meron na po yan.
Ngayon daw wala na raw ito.
Anyway. <laughs> Sir, maraming salamat sa time ha. Sige sir, salamat. Alright, sa First Divisoria Santo Cristo, corner de la de Santos Street. Yan. Alright, sir, salamat. Salamat sa time. Oh. Gay ko naman, nakakuha niyo na yung full info. Kung magkano yung full set and magkano yung per piece ng bawat item. Kasi pag pumunta tayo sa ibang shop, almost ganun din naman yung presyo niyan, pare-pareho lang. Pero at least nakuha na natin yung full package magkano. So paano guys, hindi ko na masyadong papahabain tong vlog na to. I hope na may natutunan na naman kayo. New updated price para sa new updated price para sa bakery equipment. So guys, hindi ko na masyadong papahabain ang vlog na to. See you again to my next vlog. This is Tebandagreat. Bye and God bless.